So, ayan na po yun guys. Ang naisip ko ay idadaan ko na lang po ito sa isang vlog. So, ang napili po namin suliranin ay tungkol sa um, Tagalog Imperialism versus Filipino versus Filipino. Ano nga ba ito? So, humingi po ako ng tulong sa aking mga kaibigan at kasamahan. Kaya ipapakilala ko na po sa inyo silang lahat. Ayan.
Hi, ako po si Adrian Games.
Ako naman po pala si April Rose Lagan.
Hi! Ako nga pala si Binibining Maria Hana M.
Magandang buhay! Ako po si Binibining Marisa May Bilanyo.
Ako naman po si Binibining Jessibel Castillo.
Magandang araw! Ako naman po pala si Krista Talonsad.
Magandang araw! Ako naman po si Richelle Talento.
Kami ay
Matalino! Matapang! Mapangahas!
Dahil kami ay
Magtatanong! Handa na ba kayo? Di umano, may kalituhan sa pagkilala sa Tagalog, Filipino at Pilipino. Upang bigyan kayo ng kalinawan, tara, samahan niyo kami. What's up? Hi! So, uh, yes, ang pinaghirapan po talaga namin ito. So, sir, ikaw na pong bahala. Joke. Manong! Para, uh, may idea ka sa Filipino, Filipino at Tagalog.
Para sa imong Pilipina, bala na lang po ko tawo siya or language para
Ay, so ngayon, um, nandito naman kami ngayon sa Tinda upang uh, mangalap ng impormasyon tungkol sa Tagalog Imperialism, Filipino at Filipino. Tara, samahan niyo kami.
Para sa inyo po, ano po yung nasa isip niyo kapag nakita niyo o narinig ang salitang Filipino?
Kalipay sa na sa atong pambansang anang wika.
Ha? So, ang nabunot mo po ay ang Tagalog Imperialism.
So, ang aking katanungan, ano po yung pumapasok sa isip nyo kapag nakikita nyo ang, ang ganitong salita?
Amo na sang ginagamit nga nga ano na gani nga language sang taga Maynila.
Na language?
So, kapag nakita mo ang salitang Pilipino, ano ang pumapasok sa isipan mo?
Bilang bilang isang Pilipino, katulad ko, may galang sa kapwa, marunong magrespeto at saka may kumbaba.
So guys, ayan na, na nandito na po ako ngayon sa Bago City College upang mangalap ng impormasyon tungkol sa aming topiko na um, Tagalog Imperialism, Filipino at Pilipino. Tara, samahan niyo ako.
Magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon po, siya po ang ating unang respondente at kami po ay nandito upang siya ay interviewin tungkol sa kanyang sariling pananaw. Pero bago po yan, ay atin munang tatanungin kung ano ang kanyang pangalan at kung anong kurso ang kanyang kinukuha dito sa paaralang ito. Binibini, magandang umaga sa iyo. Ano po ba ang iyong pangalan?
Ako ay si Diaza Magaporo mula sa kursong Bachelor of Science in Informatics.
Okay, so siya po ay si Binibining Jessa at ang kanyang kinukuha ay I S. Ngayon po, atin po siyang papipiliin sa tatlong papel na nandito sa ating harapan. Maaari ka bang pumili?
Ang aking napili ay ang Tagalog Imperialism.
Ang amin pong tanong ngayon, ang kanyang nakuha ay Tagalog Imperialism. Ngayon po, ang gusto namin itanong sa inyo ay ano po ba ang inyong pananaw tungkol sa Tagalog Imperialism?
Ang aking masasabi tungkol sa Tagalog Imperialism ay yung mga kabataan ngayon ay nang nako-confuse pa mula, ng, sa tinatawag na Tagalog na, in, na imbes ng Filipino ang dapat na itawag sa pambansang wika ng ating bansa.
Okay, so yun po ang kanyang sariling pananaw.
Maraming salamat.
Maraming salamat!
Ang kanyang nabunot ay ang salitang Pilipino. So, kapag narinig niyo po ang katagang Pilipino, ano po yung masasabi niyo o ano yung nararamdaman niyo kapag narinig niyo po ang katagang
Sa akin po, ng Pilipino ay makabayan. Bilang Pilipino ay responsibilidad, responsibilidad natin na maging totoo at maging loyal at maging faithful sa ating bayan. Although na naririnig natin na babaguhin ang ang ating pangalan ng ating bansa tulad ng Maharlika at gagawin tayo mga Marikano at Marican, Maharlikana instead na Pilipino, Pilipina. Sa akin po na, na naniniwala pa ako na deserve natin na matatawag ng Pilipino dahil mula noon at kahit mga sundalo, mga mga Pilipino na nagpaglaban at nang tawag eh, mga nag-struggle para sa aton is nang deserve nga matawag ta Pilipino as in P or Filipino.
Pilipino. So, maraming salamat po.
Okay, para sa iyo, ano ang iyong masasabi pag narinig mo o nabasa ang katagang Pilipino?
Um,
Para po sa akin, ang, mal- ang unang ideya na pumapasok sa aking isipan kapag narinig ko ang salitang Filipino ay ito ang nagtatatag ng pagkakakilanlan nating mga tao bilang mga Filipino. Ito ang nagbubuklod sa atin despite uh, despite of the differences na na makikita sa ating sa Pilipinas.
So, ang kanyang nabunot ay ang salitang Pilipino. So, para po sa inyo, ano po ba ang Pilipino? Ang salitang Pilipino?
Filipino. Ga balik ga ah, ga ano gid sa akong mind ang aton nga national ah, no national language, uh, which is Filipino.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan.
What's up, guys?
Narito po kami ngayon sa N O F A upang magkalap ng impormasyon tungkol po sa aming mga topiko. Kaya po, samahan niyo po kami sa aming adventure!
Tara! Guys, isa na namang professional ang ating interviewin tungkol sa ating topiko. So, meron po kaming tatlong papel dito na kanyang bumunot. So, pwede na po kayo bumunot. Ayan.
Is Filipino.
Sir, sir, pag sinabi nating um, Pilipino, para sa iyo, ano po ba ito?
Um, ano siya? Tao.
Tao.
Na tao, yung citizen. So, um, yun yung naninirahan sa Pilipinas. <laughs>
Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po kami sa Departamento ng T L D C upang i-interviewin po si Sir Joshua. At siya po ay bubunot ng dalawang salita. Tingnan natin kung ano po yung mabubunot niya.
So,
At ang kanyang nabunot ay ang salitang Filipino. So Sir Joshua, kapag narinig niyo po o nakita ang salita na yan, ano po yung unang pumapasok sa inyong isipan?
um, unang-una, ito ay, para sa akin, ito ay naglalarawan sa, or tumutukoy sa mga
Mamamayan.
mamamayan ng Pilipinas. Ah, Pagkatapos, uh, pwede rin natin gamitin uh, naglalarawan sa subject ng isang estudyante.
So what's up guys? Magandang hapon. So isa sa ating interview ngayon, so na-exciting to ha. Isa sa mga reporter ng Radyo Bandera, si Sir um, Rhodes Palma. So meron kaming tatlo ditong um, salita, sir. Pwede ka na pong bumunot.
Ay,
Ayan.
ano to?
So ang napili niyo pong um, salita ay ang tinatawag nating Tagalog Imperialism. So sir, para sa iyo, pag narinig mo ang salitang Tagalog Imperialism, ano ang masasabi mo?
Okay, of course, ang uh, Tagalog is well known sa atin na uh, ito naman po yung ating uh, uh, wika, no? Dapat nating isentro, uh, mga kababayan, no? Mga kabandera, makinig kayo <laughs> sa Radyo Bandera, okay?
Yes. Yes.
Ano pa yung tanong mo, sir? <laughs> Parang on the spot to, ah.
Yes sir, on the spot talaga po.
Hmm. Ano pa? Oh.
Yun lang po sir.
Ah, okay.
Okay.
Ha?
Yun lang po, sir.
Okay. Live yan? Hindi. Okay. So, ano yung sabi mo kanina sa akin na ano ba yung pinagkaiba ng uh, Filipino imperialism?
Ah, ito na lang po sir. So, para sa iyo, ano po ba yung pinagkaiba na tatlo?
Hmm.
Pinagkaiba ng Filipino, Filipino at Tagalog. So, unahin muna natin yung Filipino.
Hmm. Um, ito po yung pinagdedebatihan uh, noong ako'y bata pa at saka ika'y uh, bata pa rin.
Oo. Yes, of course sir, bata po.
Oh. Um, yung Tagalog imperialism at saka unahin natin yung Filipino.
Oo.
Ito pong salita na ating ginagamit yung tungkol sa tao.
Oo.
Ito po yung tinatawag nating uh, tao. Ano ba yung nakatira sa Philippines? Di ba? Filipino.
Oo.
But ito po yung subject natin nung elementarya po tayo na ginagamit ng Filipino.
Oo.
Ito yung lingwahe.
Oo.
Uh, hindi naman nakasentro sa lingwahe yung tinatawag na Filipino. It's all about the total package of being a Filipino. Oh, ito po ay uh, general term na ating ginagamit bilang isang uh, Filipino.
Mm-mm. Oo.
Filipino is different from Filipino.
Oo.
Uh, Filipino is just like a uh, English uh, uh, language or term. Actually, nag-direct sa tao.
Oo.
Uh, yung Tagalog naman, ito po yung lingwahe ng mga Pilipino.
Tagalog. Mm-mm.
Oh, yung Tagalog.
Oo.
Merong modern Tagalog, merong um, Western Tagalog na hindi pa natin na naririnig kung minsan.
Oo.
Merong pong tinatawag na mixed Tagalog, merong Tagalog, Bisaya, at saka Hiligaynon.
Mm-mm. Oo. Napakaraming salamat po sir dahil pinaunlakan niyo po ang aming interview ngayon. So maraming salamat po.
Thank you, sir.
Maraming maraming salamat po mga kababayan. Sana po uh, sa lahat ng mga paaralan, ito po yung ituturo na tayo po pahalagahan natin ang sariling wika natin. Uh, yung uh, being a Filipino, we need To use a language, Tagalog. Maraming maraming salamat po, mga kababayan. Sana po ay uh, uh, ang uh, Panginoong Maykapal ay pumapasa inyo. Salamat po.
Salamat, sir.
Okay, so ngayon, ano nga ba ang ating masasabi kapag narinig natin ang salitang Pilipino na letter P? So, um, aking ipapaliwanag. Ang Pilipino noon ay ginawa siyang wikang pambansa na nakabatay sa iisang wika lamang o dialekto na umiiral dito sa Pilipinas, kung saan ito yung tinatawag nating Tagalog. At ngayon naman, kung ating mapapansin o ating obserbahan ang, ang wikang Pilipino dito sa bansang Pilipinas ay tumutukoy siya sa tao ng Pilipinas.
Okay, nalaman na natin kung ano ang kaibahan ng Pilipino at ng Tagalog. Sa ngayon, tutukuyin ko naman ang kahulugan ng Filipino. Ang Filipino ay tumutukoy sa ating pambansang wika sa kasalukuyan. Ito ay binatay sa mga umiiral na wika sa bansa at sa mga umiiral na wika. Ang Tagalog Imperialism ay kalituhan kung ano nga ba ang ating pambansang wika. Ito ba ay Tagalog, Filipino at Pilipino? Dahil nakatatak na sa ating isipan na ang Tagalog ay ating pambansang wika. Ngunit nakasaad na sa Konstitusyon ng nineteen eighty-seven, Artikulo fourteen, Section six to nine na ang ating pambansang wika ay Filipino. Kaya dapat tayong maging bukas sa anumang pagbabago.
Tagalog, Filipino, Pilipino, huwag malito sa tatlo, dapat matuto!
Sana meron kayong natutunan at pakiclick na rin ng subscribe button. Maraming salamat!